Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, eto yung ating pandesal. Bali, gumawa ako ng pandesal guys kasi may nag-request na gumawa ako ng pandesal at mamaya ipapadeliver natin kay Asis. <laughs> Papadeliver eh. Yes, ipapadeliver ko mamaya kay Asis. Hindi ko alam kung makakasama kami mamaya, pero kung hindi man, si Asis na lang ang magdi-deliver. Kasi alam nyo naman, parating si Asher at meron tayong chuchuturang bata. Saka mahirap ilabas si Tonton na gawa ng napakainit. So, ayan. Bagong luto lang siya, guys. Mainit-init pa. Pero ito yung ating pandesal. O, diba? Bali, hapon na dito sa amin, guys. At nandito kami sa may kabilang village.
They are putting ano, what do you call for this?
Hmm?
What do you call for this?
Papunta kami kina Baje.
Primer.
Si Baje na nagpupukni dati sa akin, yung pumupunta dati sa bahay. So, pupunta kami dun sa kanila ngayon para ipapukni din si Babu. Gawa nga ng si Babu ay nag-iiyak at gusto ni Asis na ipapukni. Kaya nandito kami, naglalakad at medyo mahangin ang panahon. Ang sarap ng hangin, malamig. At ang dami nilang tanim dito, oh. Mais, may mga uh, bindi, okra, kalabasa, ganyan.
Careful, mommy, has all stuck this one. No.
So, yung pupuntahan namin ay dun sa may, ayan, yung tinutumbok nating malaking bahay. Yan yung ano, pupuntahan natin, malaking bahay. Dun daw yung bahay.
Hin, hin, hin.
At tingnan nyo yung ginawa nila sa daan, oh. Naglagay sila ng aspalto. Tama ba? Aspalto ba to?
Mm-mm.
Espalto, aspalto.
No, ta.
Pero tinigil nila.
Mm-mm. Asher, you know.
Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Tingnan nyo, naulanan yung aking watermelon kahapon guys. Ang lakas ng ulan. Kwento ko sa inyo, ka, kwento ko sa inyo mamaya. Yung na-experience namin kahapon nung pumunta kami ng Tari after namin magpapukni. Ayan, dalawa, tatlo, tapos may dalawa dito sa loob. Ayun. At saka may isa pa doon. Maglalagay ulit tayo ng kanilang papatungan. Sana maging okay yan kasi sa Tari umulan ng ice kahapon. Pag uwi namin dito, umuulan pa rin. Pero di ko alam kung umulan din ng ice dito. So, ayun guys. Bali, dinuduyan ko si Babu. Ang init. Ang banas dito sa amin.
<clears throat> Hindi natapos kami magpapukni kahapon. Yun yung napanood nyo na video. Galing kami sa puknihan kay Baje. Yung nagpupukni sa akin nung buntis ako. Pinapukni si Babo kasi nga, madalas siya nag-iiyak-iyak. Yung iyak niya madalas sa gabi. Pero may shinare ako sa Facebook na ang tawag daw doon ay uh, time change. Parang yung paglilip, pagpapalit ng time ng, yung pagpapalit ng umaga, tapos yung sa gabi nila, parang ganun. Basta may shinare ako sa Facebook, eh, nabasa ko yun eh. Ang dahilan ko yun kasi <clears throat> yung sa maghapon niya, tapos magpapalit yung oras sa gabi niya, yun yung pag-iyak-iyak niya kasi nga madalas siya nag-iyak sa gabi, parehong oras eh, yung mag-alas siyete, mag-alas otso, ganyan. Kasi yun yung oras ng tulog niya pag sa gabi na para sa kanya. Ayaw kasi maniwala tong isa. Maano pa rin sila na nag-iiyak daw, baka daw uh, ano ah, na, na, anong tawag doon? Yung may mga nangyari sa kanya, o di kaya na ano ng witch, parang ganon. Kaya gusto niyang ipapukni. Ngayon, dahil wala na akong energy na makipagtalo sa kanya dahil dyan sa paniniwala nila na ganyan. Sabi ko, sige, gusto mong ipapukni-pukni. Kaya kami pumunta kahapon, nagpukni. After namin magpukni, sabi ni Baje, dalhin sa doktor din. Ipa-check up din daw si Babu. Si, da, galing kami, pumunta kami ng Tari, doon namin pina-check up kay Doctor Rabi. Si Doctor Rabi, ang alam ko, doktor din yun nila Josibel, doktor din yun nila Julie. Doktor ng mga anak din nila yun. <clears throat> Sabi niya, ano daw, chiso, sa lamig, nala, nalamigan daw si Babu. Yung, kumbaga, yung tiyan niya, nalamigan ang tiyan niya kasi, ano, naggrung-grung-grung daw. Pero, ang ano ko kasi, dighay naman siya. Pag nadede, dumidighay siya, umuutot naman siya. Pero sabi niya, yung sa init, yung sa init, tapos electric fan, basta nagkahalo-halo na, sabi niya, sa lamig yan, na, nalamigan. So, binigyan kami nung, ano, nung drops na pangpawalaan ng sakit ng tiyan niya, kung masakit man ang tiyan ni Tonton. Ngayon, after namin galing sa doktor, dumiretso na kami. Inihatid ko yung, yung pandesal na ginawa ko, inihatid ko kay Josibel. Paglabas namin ng Tari, paglabas namin, pagpunta namin sa highway, yung ipo-ipo sa may Tari, grabe, ang laki ng ipo-ipo. Sabi ko kay Asis, Papa, kailangan mong tumigil. Kasi nga, may ipo-ipo, lahat na tinangay na lahat, guys. Tinangay na lahat ng karton, ng mga, mga kalat. Ah, kalat sa buong Tari, tinangay na. Tinangay na ng ipo-ipo kung saan niya tinangay.
Ngayon, on the way kami papunta kina Josebel, biglang buhos ng ulan. Ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. Pero kaya pa ng tuktok naman, kaya pa niya. Nakarating pa naman kami kina Josebel para ihatid yung, yung ano, yung ginawa kong pandesal nga. Sabi ni Josebel, ate, baba muna kayo kasi ang lakas ng ulan, hangin. Sabi ko, wag na kasi kung bababa kami, mababasa kami. Mababasa si Tonton. Di ba kung mag-isa kami doon, sabi namin, uwi na kami, didiretso na kami ng uwi. Sabi, sabi niya, kasi ate natatakot ako, natatakot si Josebel, baka daw tangayin kami ng malakas na hangin. Kasi talagang ang lakas ng hangin, parang may bagyo kahapon. Kasi sa tari nga lang, yung ipo-ipo nga lang kahapon, sobrang lakas na eh. Di, ako naman, dahil sa kagustuhang makauwi agad, para nga hindi abutan ng mas malakas pa na ulan, ipinilit ko na umuwi kami. Tinanggi, tinanggihan ko yung alok niya na pumunta muna ng bahay. Nakakalahatian pa lang kami palabas, papuntang highway. Ayan na ang lakas ng hangin, ang ulan, umulan ng yelo. Nag-hailstone sa tari. Di ko alam kung may hailstone dito kahapon. Kaya sabi ko kay Asis, kailangan talaga nating huminto. Huminto kami. May isang establishment doon na sarado. Sumilong kami doon. Isinilong ni Asis doon yung tuktok. Hindi na kami lumabas sa tuktok. Nandun lang kami sa loob. Pero grabe ang lakas yung patak ng ice sa bubong. Sa sobrang lakas ng hangin, sa sobrang lakas ng ulan, pumasok ang tubig sa tuktok. Yung damit ko kahapon, ipinasok ko si Tonton kasi nagdedede si Tonton, ipinasok ko siyang ganyan. Para ay, <laughs> ipinasok ko siyang ganyan para nandito lang siya sa tiyan ko ba. Tapos si Asis, hinubad niya yung damit niya <laughs> para ipangbalot kay Tonton. Kasi ang dala ko lang kay Tonton kahapon, ano eh, napki, uh, yung lampin lang. Kasi hindi naman namin akalain na ganun sa tindi ba naman ng init kahapon. Ay, hindi naman matindi ang init. Ang banas kahapon, walang sign na uulan kahapon. Pero nung umalis kami, kumilimlim, makulimlim nung umalis kami kasi hapon na yun eh, alas singko. Alas singko kami umalis. Pero mabanas, pero makulimlim siya. Yung naglalakad nga kami, di ba? Nakita nyo naman naglalakad kami papunta sa bahay nila Baje. Wala namang sign na uulan ba? Bigla lang buhos ng ulan din. Grabe, pumasok ang tubig. Takot na takot si Asher kasi may thunder, may lightning din kasi. Sumabay ang kulog at saka kidlat. Nakakatakot ang kidlat. Doon ako natakot kaya nag-stay kami doon siguro mga ten minutes. ten minutes. Maya-maya sabi ni Asis, pwede na, wala na. Paglabas namin ng highway, tatlong poste ng kuryente ang natumba sa tari. Grabe, sobrang lakas. May, may nilipad na bubong. Di namin alam kung saang bubong yun. Bubong siguro nung mga nagtitinda ng mga gulay-gulay. Nilipad. Grabe. Grabe ang experience namin kahapon. Natatakot si Asis para kay Tonton. Kahit naman sino, ako din naman. Sinong mag-e-expect na Na ganun yung mangyayari sa amin kahapon, guys. Na inabutan kami ng ganun kalakas. First time namin lumabas na naabutan kami ng ganun kalakas ng ulan. As in, nagda-drive si Asis, wala nang makita si Asis. Nakuvera na ng tubig, hangin, wala na. Kaya, yun, buti na lang may saradong, di ko alam kung talyer yun or bilihan ng mga bike, something, doon sa, ano, sa Bacolor. Pumasok doon si Asis para sumilong kami sa may bubong. Kailangan talaga namin may bubong kasi kung hindi namin, kung hindi kami nag-stop at sumilong sa may walang bubong, lahat ng tubig papasok sa tuktok. Dahil sa sobrang lakas ng hangin, hinahampas na ganun yung kurtina ng tuktok. Uh, nagdadrive si Asis simula Bacolor hanggang dito sa bahay, walang damit si Asis kasi yung damit ni Asis ipinambalot namin kay Tonton. Nakapasok siyang ganyan sa loob ng ano ko, tapos ipinatong ni Asis yung damit niya. Ah, pero ang dumi ng Tari kahapon after ng ulan kahapon. Kasi nung lumabas kami sa highway, wala ng ulan. Ambon na lang siya. Lahat ng kalat na andon. Yung, yung signage na stop, ganon yung <laughs> signage na bus stop or ganyan, natumba lahat. Grabe. Tapos tatlong poste ng kuryente natumba din. Tapos yung mga kalat sa bilihan ng mga prutas, ganyan, nagkalat din. Nagkalat lahat sa Tari kahapon, grabe. Tapos pagdating namin dito sa Jamire, umuulan. Kaya sabi ko parang nauna yatang ulan sa Tari. Nahuli yung ulan dito sa amin paparsa. Umulan kasi pagdating namin dito sa bahay, ang lakas ng ulan pa din. Kung ano yung naranasan naming lakas ng ulan sa Tari, yun yung lakas ng ulan dito sa amin. Kaya parang nauna yata yung ulan nun, pa ganito sa amin, pa ano, pa, pa ganyan. Ay, naku, grabe talaga yung experience namin, guys. First time. <laughs> First time. Tapos yun, mga palay, nagsitumbahan ang mga palay sa likod bahay. Sobrang lakas ng hangin. Yun lang kasi, di ba, namumulaklak ang ating palayan. Tapos, ang lakas ng hangin, hinangin na yung mga bulaklak. Ay, yun ang sinasabi. Impis, wag naman sana, pero baka impis na naman ang maharvest natin. Kasi kasagsagan ng pamumulaklak niya, ng palay natin. Tapos lakas ng hangin. Impis yan. Inalala pa ni Asis yung manok. Sabi ko, huwag mo alalahanin ang manok kasi nga walang takip. Sabi ko, huwag mo alalahanin ang manok, pwede nating palitan ang manok. Yung palay. Sabi ko, pwede nating palitan ang palay. Hala, Papa is scared. Papa, be careful.
Sorry.
Nagulat si Babu.
Sorry.
Ay, grabe yung experience namin kahapon, guys. <laughs> Papa, no? Our experience yesterday in Tari. Strong, strong wind, heavy rain, hailstone, ah, uh, tornado. Anong tawag doon? Ipo-ipo na hangin. Ipo-ipong hangin, ganyan. Lipad ang bubong. Grabe.